Uy, kapatid, wait. Madalas bang maraming naiinggit sa'yo? O madalas kang naiinggit sa iba? Naiinggit ka sa iba dahil mas angat sila? Mas mayaman sila? Mas kilala sila ng maraming tao? Halika, baka makatulong sa'yo tong mensaheng ito na mapagtagumpayan mo yung ugali mainggitin. Alam mo ba, ang inggit ay nagdudulot ng galit at hidwaan sa magandang relasyon ng tao. Ito'y nagdudulot ng stress, kailangan ng kapayapaan. Nadarama natin ang inggit. Kailangan natin itong labanan sa pamamagitan ng pananampalataya, pasasalamat at pagmamahal sa iba. Alam mo ba, ang inggit, ito po ay ugali ni Satanas na dapat wala sa ating buhay. Kung ating babalikan ang aklat po ng Isaiah fourteen verse twelve to fifteen, ipinapakita dito kung paanong si Satanas ay nahulog mula sa langit mula sa kanyang kasamaan. Pagmamalaki at inggit. Ang inggit na ito ay nais niyang maging katulad ng Diyos, ngunit hindi siya nagtagumpay. Papansin natin, hindi kailanman magtatagumpay ang pusong mainggitin. Kaya palitan ito ng pusong mapagmahal, pusong makontento, at pusong mapagpasalamat. Simula ngayon, piliin mong maging masaya ang puso mo sa mga bagay na meron ka. Huwag na huwag kang maiinggit sa iba. Sa pamamagitan nito, magiging mabuti ang lahat, lalo na sa ikapapayapa ng puso mo ngayon at magpakailanman. God bless.